Mas mataas pa ang binabayarang tax ng mga guro kumpara sa ilang abogado, negosyante at professionals. Yan po ang natuklasan ng Bureau of Internal Revenue o BIR. Ayon pa sa ahensya, di ito patas, lalo't kung tutusin ay mas malaki pa ang kinikita nila kaysa kina ma'am o kina sir na otomatikong nakakaltasan ng buwis sa sweldo. Halimbawa na lang po dyan sa Makati, ang isang public school teacher nagbayad po ng 35,952 pesos na buwis sa isang taon. Samantalang ang may 2,000 accountant, abogado at doktor doon, nasa 35,000 pesos lang po ang binayaran.
Smells fishy, ano? Eh, paano pa kaya yung isang doktor doon na 10 piso lang daw ang buwis?
Ako, naloko na ano ba yun?
Merong accountant na 120 pesos ang buwis at abogadong 200 pesos ang buwis.
Kaya naman para disiplinahin ang mga pasaway, kinakausap ng BIR ang Integrated Bar of the Philippines o IBP para i-require sa mga professional na maghain po ng income tax return tuwing magre-renew ng lisensya. Target na ipatupad ang panukala sa darating na Enero.
Wala pang sagot dyan ng IBP, pero ang Philippine Medical Association o PMA tutol dito. Di naman daw kasi nakasaad sa batas yan. Giit naman ng BIR, dapat makibahagi ang lahat sa obligasyong ito, lalo't nakikinabang ang lahat sa serbisyong hatid ng gobyerno. Narito po ang sabi nila.
Gusto namin kumita lahat ng tao. Gusto namin yumaman lahat ng tao kasi ibig sabihin mas malaking buwis ang dapat nilang bayaran. The self-employed and the professionals, no, makibahagi sila sa obligasyon na yan. Kasi mamamayan din siya ng Pilipinas. Nakikiparte sila sa mga serbisyo ng gobyerno.
I don't know how an extra requirement can be imposed, which is not a requirement by law. Kung order lang, administrative order, like coming from the BIR, I don't think na it will hold water.
While now, what you should do is you should apply for a TIN number, you should register your practice, get a receipt, issue a receipt, report the right income, and pay the right taxes. If they still don't take the chance for them to do what is right, then beware. Diba? You have all been forewarned.
Simple lang naman ang issue rito, Susan, kasi pagka medyo malaki ang kinikita mo, dapat malaki balikatin mo sa Estado.
So magbigay siguro yung kung nakikita ng BIR na mayroong mga baka para may loopholes ganon.
Diba? Magbayad ka ng tama.
So magano sila ng measures na makikita na talagang lahat ay mamomonitor sa pagbabayad ng tamang buwis ganon, di ba?
Yan. Dapat nung araw pa nga ginawa yan eh. Nakakalungkot to. Anyway.